Kapag ang pag-asa natin ay ang nakikita ng ating mga mata, mabibigo po tayo, mga kaibigan ko. Huwag tayong umasa sa kanino mang tao, kundi magtiwala tayo sa salita ng Diyos. Huwag tayo manalig sa ating mga sariling kaunawaan. Huwag din tayo magpakatalino sa ating mga sariling mga mata, kundi matakot tayo sa puso sa Panginoon at humiwalay tayo sa mga kasamaan. Mga kaibigan ko, ang pagkatakot po sa Panginoon ay pagsunod sa kanyang mga utos. Hindi po tayo mapapasama kung ang Diyos ang susundin natin. Kaya tayo mapapasama dahil hindi natin siya sinusunod. Gaya ng utos sa mga anak, igalang ninyo ang inyong mga magulang. Unang pangako sa ating mga anak upang mabuhay ka ng malaon, ng mabuti sa lupa. Kabaligtaran ngayon sa mga kabataan. Minumura ang magulang, dinadabugan, nilalapastangan ng masasakit na mga salita. Ang paggalang ay pagtalima. Kapag tumatalima ka sa mga magulang mo, ginagalang mo, manifestation yan ng paggalang mo sa salita ng Diyos. Magmasid ka, mga kaibigan ko. Ang isang magulang, kapag matanda na, kapag wala nang pakinabang, kapag hindi niya, niya, niya kayang tumayo sa kanyang sariling mga paa, itatapon na lang siya ng kanyang mga anak. Busy ang kanyang mga anak. Maliit ka nang hindi mo pa kaya tumayo sa sariling paa mo. Tandaan mo, ang una-unang nagturo sa iyo at nagtaguyod para makatayo ka ngayon sa iyong mga paa ay ang magulang mo. Mga magulang mo ay kinasangkapan din niya ng Diyos para lumaki ka. Utang mo sa magulang mo, utang na loob, walang numero ng salapi. At kahit sabihin na natin, mayaman ang mga magulang mo, may pag-aari sa sanglibutan.
Kapag matanda na sila, di na nila kayang lumakad sa kanilang itayo, itayo ang kanilang mga sariling paa. Itatapon na sa bahay ampunan ng mga matatanda na hindi nga niya madalaw. Sa kanya dadalawin kapag patay na. Para sa mga naiwang pag-aari ng mga magulang niya, nag-aagaw-agaw, aaway-away, hanggang kung minsan mauwi sa patayan. Ito ay sakit ng ating mga kaluluwa na nakamamatay. Walang lunas, kundi ang salita ng Diyos.